Sen, uh, anong basa nyo rito? Pa, itong uh, Manila Bay Reclamation, maraming uh, yung mga kasamahan nyo ka- sa Senado kamo, maraming nakikita mga paglabag, mga butas. Palagay nyo talaga talagang uh, minadali ito at uh, hinokus-pokus lang talaga. At talaga may nangyaring mga areglo siguro dito, korupsyon, kaya naaprubahan ito. Mantakin mo, Sen, mula Navotas hanggang Cavite. Tatabunan na pala yan ng lupa. Uh, wala na tayong makikitang Manila Bay uh, sunset, uh, Sen.
Ay, tama ka, Erwin. Nakakalungkot yan, no, Aljo? Dahil ako eh, halos araw-araw ako nagbibisi, madalas ako magbisikleta dyan sa M O A area.
Oo.
Talagang nakita ko nung since early, lalo na early, late last year and early January, nagsimula yung mga yan. Kukunti pala, pero ngayon, nako, palapit na na palapit, napakarami na. At sadyang nawala na yung charm, no? Nawala yung, yung charm ng Manila Bay, no?
Nako. Sus Marisip.
Eh, alam mo, isa sa heritage natin yan, Erwin, eh, Aljo, di ba?
Yes, sir. Opo, opo.
Yung sunset na, sunset ng Manila Bay.
Mm.
Dati nga, eh, naalala ko nung bata ako, pag gusto natin mag, magpa, ano, magpahangin, pupunta ka nandiyan sa Manila Bay, sunset, lalakad, di ba?
Tama.
Mm.
Aha.
Eh ngayon, pag pumunta ka ngayon doon, Erwin, ah, Aljo, hindi ka, hindi ka na magpapahangin, mag, mag, magpapabuhangin ka na.
Nako, bida.
<laughs> Papupuwing ka na.
Ah.
Papupuwing ka na talaga.
Mm, wala na. Mm. Pero ba meron po, ta- opo, Senador, meron tayong batas eh.
Wala na.
Itong writ of kalikasan. Mandamus ito eh. Pwede ba itong is, eh,
Opo.
Gamitin.
gamitin? Diyan?
Sa tingin ko po, dahil ang, tingin, hindi ako abogado, pero tingin ko yung batas niya is to restore and uh, yung restoration, yung uh, preservation of Manila Bay.
Oh. Oh.
Kaya nga nakakapagtaka itong mga reclamation projects na ito, napakarami, gaya na nabanggit mo, mula Navotas hanggang Cavite na ito, eh, halos wala ka na makikita tubig dito, eight thousand hectares yata ito kung hindi ako nagkakamali, ay parang minadali ito.
Aha. Tama po.
May gold rush nga, sabi nga may gold rush
Eh,
Sus Marios.
para dito dahil
kasi itong writ, um, itong writ of kalikasan kasi ang magfa-file po niya, magpepetisyon po niyan, mga L G Us partner eh.
parang
Nako.
Taliwas eh. Sila nga ang nag, nga ang nag-apply.
Sila ang nag-apply. Paano sila mag-file niyan, uh, Sen? Paano, ano kayo magandang gawin dito, Sen?
Wala na.
unang-una, uh, kung Erwin, uh, Aljo, ang tingin ko, itong Manila Bay, it's a territorial waters yan.
Hmm.
Dapat yan, patrimonial property yan. Kumbaga, pag-aari ng buong bansa po yan.
Correct.
Hmm.
Kaya ang pinagtataka ko po, paano nangyari na bakit ang P R A ay, at siguro kung hindi ko alam kung executive order ito noon, na minadali, biglang ay, P R A na at saka local government na ang nagbigay ng mga uh, proyekto. Sila na po ang uh, nakipag-usap, no, doon sa mga proponent.
Opo.
So, Kaya hindi po ako sang-ayon dyan na L G U dahil, as I said, sa aking pagkakalam, that should be considered as patrimonial <coughs> property.
Property.
<coughs> Pag-aari po yan dapat ng Estado at ng buong bansa, hindi po ng L G U. Kaya yan dyan pa lang, eh, may ano na ako dyan, may duda na na talaga nagkaroon ng hocus-pocus.
Opo.
At saka, ano, Erwin, um, Aljo, kung napapansin nyo, talagang minadali ito, parang pinas break to towards the end of the Duterte administration.
Oh.
Mukhang, uh, mukhang ano eh, doon pinas break ito. Ang dami.
Oh.
Tsaka tuloy-tuloy. Kaya anong pag-upo naman ni Pangulong Bongbong, tuloy-tuloy naman nilang inimplemento. Uh, kaya papasalamat pa rin ako kay Pangulong Bongbong Marcos na ito'y nag-order siya na ito'y tigilan at uh, itigil muna at uh, mag-ano muna, no?
Aha, aha, aha. Oo.
Kumbaga magkaroon ng audit at tignan kung talagang nag-comply ito sa mga permits at sa mga um, applica- application nito.
Eh, in fairness, uh, Sen, uh, nung nakaupo si daddy nyo dyan, si dating Pangulong Erap, ay may mga bumulong-bulong daw sa kanya pero hindi niya pinayagan. Sabi niya, sisirain niyo yung uh, lugar na yan.
Oh, ganun ba?
After, after na ni Pangulo, uh, naaprubahan.
Hmm. Naku.
So, hindi po naaprubahan.
Tingin ko rin, saka tingin ko rin kung Erwin, uh, Aljo, eh, eh, alam ko si Pangulong Duterte mismo, hindi po talaga siya pabor dito.
Oo.
Hmm.
Nako.
Pero mukhang may mga opisyal, may mga opisyal na talagang humokus-pokus at pinas break ito.
Hocus-pocus.
Ako, pakiramdam ko to last, last year or last six months ng Duterte administration, mukhang doon nila talaga pinas break yung mga um, yung mga permits, no?
Hmm. Ay, nako.
Itong mga pag-award ng mga reclamation project.
So, so makatuwid, patrimonial property dito, Senador, ibig sabihin, outside the commerce of men. Tama ho ba? Hindi pwede talaga yan na i-appropriate for commercial use yung lugar na yan.
Opo. Yan po ang uh, yan din po ang aking pagkakaintindi at yan ay pag-aari ng Estado, pag-aari ng buong bansa.
Yun na nga eh. Mm.
Hindi po dapat L G U ang uh, makipag-negotiate dyan.
Mm.
Dahil alam ko, ang but all waters, no, should be considered as patrimonial property.
Mm.
Matanong lang ang reaksyon ninyo sa pagbabanta ng China na sabi, behave, mag-behave daw ang Pilipinas dahil tinanggal natin yung floating barrier nila. Tayo raw nagpapasimuno ng gulo dyan ngayon, ng away sa South China Sea. Umayos daw ho tayo. Ano po reaksyon ninyo dyan, sir?
Mukhang na ano na, mukhang hibang na ito mga intsik na ito. Mukhang silang sila nga ang nanggugulo, nanghihimasok sa ating property.
Yun na nga eh.
'Di ba? Alam mo, Kong Erwin, uh, mula nung sinadsad ang Sierra Madre, noong panahon ni Pangulong Erap pa, nineteen ninety-eight, wala namang problema eh until recently na Ginugulo nila, hinaharas nila yung ating Coast Guard, yung mga supply ship at mga mangingisda.
Opo. Aha.
So ibig sabihin, yung kanilang expansionism, eh recently lang.
Mhm.
Pero noon, kumbaga, ah, kumbaga ano yan eh, kahit no disputed waters, pag-aari ng Pilipinas talaga yan.
Aha. Aha.
Kaya sila dapat umayos
Right.
Mm.
dahil uh, ginugulo na nila ang buong, ang buong bansa, eh, no?
Mm.
Halos lahat, Indonesia, Malaysia, India, Pilipinas, uh, Taiwan at
Aha.
Mm.
uh, ano pa, ano, may dispute sila. Eh ano na, sila dapat umayos dahil ang, ang halos lahat ng bansang ito ay kalaban na po nila dahil inaagawan po nila ng teritoryo.
Mm.